Of course, dili tanan domestic helper pariha og trabaho pariha og sitwasyon sa mga amo. Unya dili pud tanan pariha og batasan sa mga amo. Swerte na ang uban kung maayo og batasan ilahang mga amo. Of course, among amo, naa sa 50-50 ang iyang batasan. Of course, sa among sitwasyon diriya sa among amo, dili lang yun sulod sa balay ang among trabaho, pati yun sa gawas. Panglalaki man na trabaho, of course, sa among agad mapaingon, kay kami yun perminti ang masugo sa among amo. Of course, labi na sa pagpangalasa o mga bugat, sa pagpanglabay sa mga bugat, amo agad na. Ami uban diri a duha kalalaki pero of course dili sila madali og sugo sa among amo. Labi na og magtrabaho mi uban ang mga lalaki ni among amo magsigi og ngaw-ngaw sa iyang baba. Of course biyaan gud siya sa mga lalaki. Of course kining duha ka lalaki nga akong gibidyuhan, igo ra ni sila gihar sa among amo nga maghinlo sa dits og magpatlato lato sa dits kay daw madaghan og bunga. Of Of course, pag mamunga na na siya, kami duha sa kung kauban ang mga harvest ana. Bisan pag grabe, kainit, kay dakong udto, paharbison good miss among amo, kay ipadala niya siyang amiga. Of course, dili lang may housemaid o construction worker, pati na po gardening. Sa iyang garden, maghimo mi kami ang magporma sa iyang garden, kami ang maghimo og balay-balay sa iyang garden, kami pagyod ang mananom, kami pagyod ang mag-abono, of course, wala mi nagreklamo. Of course, dili lang na nani pagyud mi sa among amo kay og mulaag na siya og mall, magsakay na siya og wheelchair. Of course, kami ang magtuklod niya. Alangan man ikaw. <laughs> of course, among amo manumbay dito sa iyang mga igsuon alas 12 or ala ona na sa buntag mga Of course, kung muadto siya og kasal, kauban miniya, niya alas 3 sa kadlawon or alas 4 na sa buntag. Of Of course, kinsa pa may iyang hindi kami nga katulong. Ah! Of course, of course, wala may nagreklamo. after all, of course, of course, ang baba ni madam, kada istorya, walay trabaho ang mga kadams. Of course, naami nga ni Abot, dried fish from Pinas, lami, kaayo, og alamang gihatag na ni kabayan nga friends sa akong kauban of course makakaon na pod mig lamian nga bulad from penas lami ay siya humot kaayo murag akong bulad <laughs> Shout out sa iyo kabayan, salamat sa imong gihatag na bulad. Of course, nakalimot ko magloto pa dai sa among amo. Bye bye. Thank you for watching. Of course. <laughs>